Hello mga sir, meron tayo unit na i-overhaul dahil sa tunog na kakaiba sa makina. At ang pinakamasakit nito mga sir ay 1 month lang na binaba yung makina nito. Tingnan natin yung kilometer niya. Totally, napakalaki na. No? 200,000 na. Pinakamasama niyan, kaka-overhaul lang to last month. Kaso umingay pa rin. Ito. Pinakamalala to. Pansin niyo yan. Yan. Last month lang yan mga sir ginawa. Ginawa lang daw ng paraan. Kaso yung gawang paraan, ayan nga, hindi rin umabot, hindi rin tumagal. Mapapadoble ka lang ng gastos kasi nga sisirain yung bagong block na kung sakaling na-overhaul na yan, sisirain lang lalo yung ano, kasi pinamachine shop daw ito mga sir. Kaya pag binirit mo siya, oh. Diba? Kakaiba yung tunog, sakit sa tainga. Ay maganda palang pakinggan, sumasayaw-sayaw siya, oh. Yan, yung ganyan tunugan mga sir. Kalampag po yan. Tapos pinamachine shop daw yan, kaso nga lang mas lumala yata kasi gumaganon. O, dahil sa mga ano natin dyan, mga basher natin dyan, na bearing lang. O, sisingilin ko dito mga sir, lahat po yan original, segunyal assembly, block set, labor, all in na. 13,000 lang mga sir. Last month lang yan ginawa yan. Yan. Hindi na, pag segunyal lang problema, hindi na kukuha sa remedyo yan mga sir, ha? Kasi kawawa lang yung customer. Kung hindi mo papalitan ng bago yan, kawawa lang yung customer. Doble gastos yan. Kaya pag-ihiwalay natin yung makina saka yung chassis para ma-overhaul natin. Ito na yung click na 125 na blue. Ayan, naibaba natin yung makina. Pag-iwalay natin sa chassis. Yung chassis niya, nilabas muna natin para lumuwag tayo dito sa pwesto. At ito na yung wawalwalin natin. Mapapansin nyo, ayan, bago lang yung block niyan mga sir. Madumi lang. Bago pa lang. Tapos, niremedyohan yung segunyal. Kapag ka once kasi niremedyohan mo yung segunyal at nasira agad, Gagastos ka naman, pati yung block mo dyan ay sisirain din kasi sa tunog pa lang ng makina at sa kalampag na andara ng makina, malikot ang segunyal, gagasgasin niya na yung block. Kaya yan yung mga iniiwasan namin mga sir na mapagastos kayo. Di ba mapamahal kayo sa unang paggawa, at least matagal nyo naman gamitin. Hindi yung re-remedyohan mo lang siya, good for 1 month, 1 day, 1 week, ganyan, sira na agad. Di, pati yung block, madadamay sa pagkasira. Yan, may papakita ko sa inyo pag nakalas-kalas na. Basta pagka magkakalas kayo nito mga sir, segregate nyo lang. Part ng head, yan, pagsamasamahin nyo yan. Part ng panggilid, pagsamasamahin nyo. Part ng magneto, pagsamasamahin ninyo yan. Kung sakaling kuan, medyo makakalimutin tayo, video mo na lang ng diretso yan mga sir. Balik-balikan mo na lang kung sakaling may nakaligtaan ka. Basta pinaka-importante kapag nagkakalas ka at naglilinis ka, ilagay mo lang sa tabi-tabi mo dyan. Para in case na may makalimutan ka, makikita mo kaagad. Para maulit mo uli. Ganoon naman talaga sa umpisa. Medyo mahihirapan ka pa. Kapag nagamay mo na, sisiw na yan.
Yung malala, yung naging kulay orange.
Yan, kalas-kalasin muna natin to. At nag-import tayo ng mekaniko, galing Japan pa to. Japan ka ba o Chinese? Chinese?
Oo, madaming ano doon. Pati yung ano,
Yan, ito mga sir, tanggalan natin yung head. At yung magneto oil seal, kasama rin yan sa papalitan natin kasi naglilik. Nakita ko rin naglilik, kaya papalitan natin yan. At ito,
Suarez. Kawawa. August. Kawawa motor.
ayan, sobrang alog. Okay, tanggalin mo na.
Saan kaya to gas?
<laughs> Butas. Yan, dito mga sir, kapag once na kalampag, paghugot mo na segunyal, nakakamay mo na yan. Tingnan natin yung ginawa ng remedyo.
Kawawa na
Okay. Pinukpok mo pa, ikakamayin mo na lang. Magaling. <laughs> Ayan, makikita nyo. <laughs> Tawa naman ako sa'yo. <laughs> Kulot ka. <laughs>
Buwal-buwal.
Ito, makikita nyo dito mga sir. Ayan, ah. Pagka ganyan na yung markings, asahan niyo yan. Kalampag na yan. <laughs> Pinukpok.
Hinalo pa.
Hinalo pa eh.
Nalaglag ang uling yung
<laughs> Mahatak mo naman na.
Nahugot na.
Kami, labas natin yung segunyal. Tapos ibabalik natin doon.
Ito yung tagal ko sa akin. Baka patamaan ng siya.
Pati bearing mga sir, papalitan natin. Ayan. Pagkatanggal natin ng bearing, yan, papansin niya. Ayan. Wala na to. Sobrang luwag to. Na dapat, ano yan, pinipress pa.
Marami, marami ba ito?
Ginawa ng paraan, parang hindi naman ginawa ng paraan to mga sir. Kumbaga, binaba lang para masabing binaba, para dagdag income. Yan, hindi naman ano, hindi naman ginalaw. Kasi kapag pinipress to mga sir, yung oil catch na to, lagi itong nayuyupi. Nayuyupi to. Mangilan-ngilan lang yung nagpipress ng ganito nang hindi nasisira yung oil catch. Pero to talagang ano, hindi nagalaw.
Ng ano,
Tanda naman. At lahat na nagpipress, pati bearing pinapalitan. Ito hindi pinalitan ng bearing to.
kaya nakatingin sa
Yan. Kaya ito yung pinaka-importante na dapat kapag kalampag, bago na, huwag nyo na paparemedyoan. Kasi gastos lang kayo malala.
Kita kita.
Kaya buo yan palit.
Inubos si Kuya eh. Mayroon na kami.
Kaya lilinisan na natin. Tapos maya maya pakita ko sa inyo yung mga gagamitin nating pisa na lahat ay original. Walang aftermarket yan. Walang remedyo yan. Kasi 1 month lang, sira agad.
Wow.
Yan, ito mga sir, inuumpisa natin linisan. Ngayon yung cylinder head niya. Bali, na-check ko naman yung block nito mga sir. Magagarantiya ko pang goods pa siyang gamitin. At salamat nga at hindi ginamit ng matagal. Kumbaga 1 month lang. At pinagawa agad nung umingay. Kaya nakasurvive yung block niya. Nilinisan na lang natin para matanggal yung ano, yung parang bukol-bukol or yung naiwang gasket para hindi siya mag-overheat. Tapos yung valve seal, Papalitan natin. Ito na yung bearing mga sir, saka segunyal ng 125. Ayan, dumating na rin. At inorderan ko na rin sana ng block seat, kaso nakita ko pa naman na goods yung kuha ni boss, yung block niya, kaya hindi ko na lang papalitan. Ang papalitan natin, valve seal, saka gasket. Yan yung ano, papalitan natin dyan, saka segunyal assembly, saka yung magneto oil seal. Yun lang mga sir, papalitan natin dito para at least makabawas doon sa 13 yung block set niya, kasi goods pa naman. Sayang pag pinalitan natin kaagad. Linisan mo natin to lahat-lahat. Tapos mamaya prepare natin yung ano, segunyal natin para mailubog natin na. Ito na yung bago natin segunyal mga sir. Nailubog na rin bearing gamit ang press, dahil may press naman tayo. At painitin natin sa loob ng 15 minutes yung ating crankcase para mailubog natin ng maayos nang hindi na pinupukpok yung segunyal. Lagyan nyo muna langis sa kanyang gagamitan ng butane. Ayan, nalubog na natin. Tapos palalamigin at lalagyan ng Vita Gray. Singaw yata. Ha? Singaw. Tapos, huwag nyo kalimutan yung dowel pin para di ma-deform yung ating crankcase. Eto na, kapit na yung crankcase, yung timing chain, tsaka yung gear pump, oil seal na kapit na rin. At yung block, babalik pa natin, tsaka yung piston niya dahil goods pa naman, nakita ko naman din na goods pa. Pero yung mga cylinder gasket tsaka base gasket, bago na po yan mga sir. Kasi yan ang yung isa sa mga hindi dapat niriretoke or binabalik dahil maaaring pagsimula ng linkage kapag sa base gasket, kapag sa gitna naman, overheating naman. At napalitan na rin ng valve seal. Okay na, sasalpak-salpak na lang yan. Tapos maya-maya ay maikakabit na to sa chassis ni makina. Yan, ito na mga sir, nakatayo na yung makina. Yan, sinukatan pa rin natin yung valve clearance, 10 sa intake, 24 naman sa exhaust. Yan, yung block niya mga sir natin pinalitan kasi nakita kong goods pa naman. At sayang din para kahit paano hindi mapagastos ng malaki. Puro isa na yan sa kabawasan doon sa 13, yung block saka yung piston ring.
Yan, pwede na itong isalpak sa ano, chassis niya. Eto na mga sir, bali napagdugtong na natin o idudugtong na natin yung makina saka yung chassis. Yan, tapos install muna natin lahat or ibalik muna natin mga sensor, throttle body, stator. Yan, lalagyan na rin natin ng langis yan, coolant na lang para matest na natin kung maingay pa ba or hindi na. Yan, ito mga sir, binabalik na natin. Coolant na lang coolant nito, tapos paano rin natin, pero i-reset muna natin. Yan, start natin saglit mga sir, para marinig nyo. Sige, bilit tayo konti. Okay, nawala na. Okay, patayin mo muna kasi wala pang coolant. At idadiagnose natin, saka natin siya isi-set yung RPM niya para makuha natin yung engine speed at ma-factory reset din natin. Eto mga sir, diadiagnose na natin. Ayan. Ayan, binibirit na natin. Tapos meron ako narinig dito, yung torque drive niya. Ayan o. Ayan. Yung tunog na yan sa torque drive niya mga sir, ha. Yung pinaka-concern, yung grug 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 gumaganon, ayan, nawala na yan, oh. Totally, mas malakas pa nga yan dati nung nakakabit yung ano, yung pulley. Pero check pa rin natin yan. Yan, dinayagos mo rin. Oh, yan mga sir, ha, maandar na. Hindi na siya malikot, bombay mo. Yan. Goods na goods na. Magpapahinga lang dyan yung ano, yung parang yung panyata. Ito, yung pulley pala. Medyo maluwag na rin yung pulley niya. Yun. Yan, tahimik na tahimik na. Goods na yan, at least sa panlabas lang yan. Check mo ah.
Siyempre, ano yan, dumarating sa ko, gaya mo
Goods naman, slider piece lang. Basta ano, dito lang, ang nanggagaling yung ingay. Yung third drive. Baka yung backplate niya.
sa presyo niya, kasama, itutuloy kasama Wala.
Oh, goods naman. Ibalik ko na yan.
Okay, gusto mo pala to. Sa backplate lang ng third drive. Yan, sa makina eh, kung papansin nyo, umaandar yan oh. Yan, tahimik. Yan, goods na. Okay, balik na natin yan. Dahil goods na goods na. Binuksan ko lang din para kahit pa paano, eh, maiparinig ko sa inyo. Eh, yung ginawa natin, eh, talagang wala nang problema. Yung backplate na lang to. Okay, balik mo na.